Ilang taong kayong naging kayo, naging mag-boyfriend, hindi kayo kasal?
Hindi po.
Okay. Ilang taong kayo naging mag-boyfriend, girlfriend bago kayo nagkaanak?
Uh, one, one year po.
Paano mo siya nakilala?
Sa Facebook po.
Sa Facebook. May asawa siya?
Uh, meron po. Pero ang sabi niya po sa akin nung naging kami, hiwalay na po sila.
O F W ka, Vivian? Saan ka naging O F W?
Sa Hong Kong po.
Hindi ka na bumalik na pag, sa ano sa Hong Kong as O F W.
Uh, pabalik po ako sa August thirty.
Nasaan yung bata?
Uh, sa mama ko po, doon, doon, andun po sa kaibigan ko sa tinulugan namin.
O ilang taon na yung bata, ilang buwan na?
Three months po.
Kailan kayo huling nagkausap nitong pulis?
Nitong buwan lang po, uh, bali po, pinatawag ko po siya doon sa headquarters ng Region eight sa Riyas.
Okay.
Bumunta naman po siya. Yung nga po yung sabi niya, gusto niya daw po ng proof muna bago, bago, bago siya magsuporta doon sa bata.
So willing siya magpa-D N A testing.
Opo.
Richie, Sarge, nasa ka ba ngayon?
Yes, sir. Dito ko po, sir, sa, ano, sa Biliran P P O, sir. Pero mandatory leave ako.
Bil- Okay, uh, alam mo na ba tong problema mo kay Vivian Barcelon?
Nireklamo niya, alam ko na.
Alam mo na na ang problema, itinatanggi mong anak mo yung bata.
Opo, sir, kasi need ko ng need ko ng ebidensya, sir, evidence.
Tama? Okay, bakit in the first place nagkaroon kayo ng relasyon ni Vivian, di ba?
Hindi naman kami uh, talaga na may relasyon, sir, sa, sa ano, social media lang yun, sir. Eh.
Oh, pero makakabuntis ka ba sa social media lang? Eh, nagkita kayo nito at nagkaroon kayo ng pagtatalik.
Isang beses lang po.
Oh, so inaamin mo nagkaroon kayo ng pagtatalik. Ang sinasabi mo lang, hindi mo anak. Hindi ikaw nakabuntis sa kanya, ganon.
Opo, opo.
O sige.
Opo, opo.
Kung sakasakaling magpapa-D N A testing tayo, willing ka ba?
Opo, walang problema yan po.
Okay. Kung sakasakaling willing kang magpa-test, magpa-D N A testing, paano, paano proseso natin? Pupuntahan sila doon para makuha ng specimen, Shari?
Sa E C D N A po, uh, attorney, i-coordinate lang po natin sa E C D N A.
Okay, so uh, i-coordinate namin sa E C D N A, no?
Opo.
Para makuha ka ng specimen at maipatesting kung ikaw ba ang anak natatay ng bata o hindi. Willing ka?
Sige po, opo.
Dapat handa ka ring bayaran o panindigan yung magiging arrears mo sa suporta, ha? Kasi kung yan ay lalabas na anak mo, anak mo yan simula nung lumabas yan. Kaya may obligasyon kang bigyan ng suporta yan from the very beginning, ha? Tandaan mo yan.
Sige po, oh.
Malinaw sa iyo yun?
Sige po.
Kasi kung hindi mo gagawin yon, eh susundan ka namin ng administrative case at kasong bawsi.
Opo.
Di ba kinausap ko ikaw ng maayos pero ang tigas mo. Tapos ni isang tindi mo, tinignan yung bata yung nagkita kayo. Siyempre masakit para sa akin yun eh.
Totoo ba yung sinasabi mo minsan lang may nangyari sa inyo?
Nagkasama po kami niyan July seventeen tsaka eighteen. Ma- bali po tatlong beses may nangyari sa amin.
So yung, yung, yung araw na yun from July seventeen to eighteen, dalawang araw yon.
Opo, magkasama, opo, magkasama po kami niyan.
Saan kayo nagpunta nun?
Doon po sa isang hotel.
So tatlong araw, may tatlong beses na nangyari.
Hindi po, mga dalawang gabi po yun eh.
At ikaw, wala ka namang boyfriend na iba.
Wala po, siya lang po.
Siya lang talaga. Anong taon yan? Last year?
Opo.
This year, uh, last year.
July twenty, uh, nagbakasyon po kasi ako July. Tapos nagkita po kami mga August na kasi bali umuwi ako ng July twenty-nine.
Nung nagkakilala kayo sa Facebook, nasaan ka nun?
Sa Hong Kong po.
Nasa Hong Kong ka.
Opo.
Ah, okay. Ilang taon ka na bang O F W?
Uh, eight years na po.
Ano, pagkaalam mo sa kanya, binata?
Ang sabi niya po may asawa siya pero hiwalay sila.
O Rechi, totoo ba yon na hiwalay kayo ng asawa mo?
Opo, opo. Nagkausap na kami sa ano sa Riyas niyan sa nung August eleven. Nagharapan nagharap-harapan na kami doon.
Basta, Vivian, tutulungan ka namin na mapatunayan na siya ang tatay. Ako naniniwala ako sa sinasabi mo na siya ang tatay, okay?
Opo.
Ngayon naman, titong si Rechi, siguro, big-, pagbigyan na natin. Total, libre naman ang D N A testing na gagawin natin, no? Mula sa E C D N A, no?
Opo.
Rechi, iwa-workout na lang natin kung paano makakakuha ng specimen sa'yo, ha?
Sige po, sige po.
Saglit lang po.
Sige.
Opo.
Ang gusto niya po, ang gusto ko niya, uh, sabi ko sa kanya, sabi niya, doon sa, nag-midget sa amin sa Riyas, ang sabi, ang sabi niya, gu, gusto ko ng proof na anak ko yan. Sabi ko sa kanya, ipa-D N A mo. Tapos ang sabi niya naman, ipa-D N A ko daw, tapos ako daw yung gagastos.
Tayo na, huwag ka na po mag-alala, Vivian. Kami na ang gagastos para sa inyo.
Kaya pumunta po ko dito.
Pero sa totoo lang po, medyo mahal ang D N A testing. Pero wag po kayong problema, wag kayong mam-, wag nyo nang problemahin, i-shoulder namin na expenses.
Salamat po.
So, Rechi, ah, ang usapan dito, magkakaroon ng part two ito at dito namin i-announce kung sino talaga, kung ikaw talaga ang tatay o hindi, ah.
Sige po. Sige po, sige po.
At gusto ko sa araw na yon, eh, nandito ka, naka-online ka no. Mas maganda siguro kung nandito ka sa aming istasyon. So, isa-set natin yun, Vivian, ha, kung kailan natin bubuksan. So, ano yan?
Nangutang, nangutang pa po kami ng pera para lang pumunta dito.
Within... Mm-mm.
Kasi wala po kami, wala po akong pera pang dinig kasi naubo.
Saan ka ba galing?
Galing pa po kaming Leyte.
Leyte pa. Okay, paano ka? Nag, nagroro, nagbarko, nag...
Nag-aeroplano po kasi hindi ko po pwedeng isakay yung baby ko sa bus.
So, yung baby mo nandito ngayon. Saan kayo nag-stay?
Opo, nandito po. Doon po sa kaibigan ko sa Visayas Avenue.
Ah, okay. Pwede ka bang mag-advance kahit konti? Kung hindi ka lumabas sa tatay, i-reimburse ko yung binigay mo. Sa...
Hindi pa po nagbigay yan kahit piso.
Kaya nga, dumidiskarte muna tayo. Advance mo, Rechi. Muna, pag hindi ikaw ang tatay, ibabalik ko, dodoblehin ko yung ibibigay mo.
Wala po kung ano eh.
Pwede ba?
Advance. Wala po kung ma-advance po.
Pwede ba magpadala ka muna ng dalawang libo? Okay? Pag hindi ikaw ang tatay, gagawin ko limang libo yung binigay mong dalawang libo. Payag ka?
Wala ko talaga mabigay po.
Ah, wala. O sige. Huwag ka mag-alala. Vivian, pag siyang lumabas sa tatay, lagot sa atin yan. Pag hindi niya, hindi nagbigay sa iyo ng suporta yan.
Opo,
O
Okay.
sigurado po.
Rechi, sana naintindihan mo naman obligasyon mo bilang tatay, ha?
Sige po, sige po.
At masisira ang karir mo sa pagkapulis, sayang lang.
Major?
Opo, Attorney, good afternoon po at magandang hapon po sa atin.
Major, meron, meron na naman kami ditong the usual problem ng mga kaibigan nating pulis. Ano po? Nadinig niyo naman po kanina yung naging usapan dito.
Opo. Opo, Attorney.
So Major, total, so far willing naman, nag-commit naman si si Sergeant na makikipag-cooperate siya para para makaunan siya ng specimen para sa D N A.
Opo, Opo.
Major, siguraduhin na lang natin na siya ay magko-comply kasi o baka <laughs> biglang mawala at mahirapan pa kami.
Opo, Attorney.
Ha?
Uh, assure ko po na uh, kami po mismo, ako, ako po mismo ang mag-a-assist para po kung sakaling ma, mag-positive po na sa kanya po, assist po natin si Ma'am Vivian to para mag-apply po para sa salary assignment.
Yan. Mm.
Once na ma-prove po yung ano, yung na sa kanya po yung bata through D N A testing po, o di kaya po meron din po kung sa birth certificate ng bata eh nakalagay doon yung proof of paternity. So kung wala naman po through D N A, so pwede natin yun maging ground para mag-request tayo ng uh, mag-apply si Ma'am Vivian doon po sa regional office ng uh, salary assignment po para yung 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 ano po yung financial support is automatic deduct, opo, deducted na po sa kanyang A T M.
Okay. Diretso na. Ah, po. Maganda yon, maganda po yan, maganda po. Ngayon, ngayon, ngayon ko lang po nadinig yan. Kaya po sa mga susunod na dudulog sa aming may problemang ganyan, yan po palang pwede naming isuggest salary assignment. Ano po?
Opo, attorney.
Nako, Major, thank you very much at napaka-education at enlightening yung, yung naging usapan namin with you today. At naka, we are very thankful po sa commitment ninyong to make sure na itong si Rechi ay tutupad sa kanyang commitment na magbigay ng specimen. Ano po?
Opo, attorney. Sige po. No problem po.
Okay, sige po. O, Rechi, bibigyan ko muna ng dalawang libo dito si, ano ah, si Vivian ah. O, para kung hindi ka tutupad sa, sa pangako mo, ako mismo maghahabol sa'yo. O, ayan. Ah, may panggastos ka ha.
Thank you po. Di ba sabi ko sa'yo, kamukha mo, tapos sabi mo hindi. Tapos sabi, sabi mo, ipa-D N A ko. Ito na yan, humingi ako ng tulong sa kanila.
Rechi ah, kukontakin ka namin para sa D N A testing ha.
Sige po.
Okay.
Okay. Sige po, ah, ma'am, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ha?
Opo.
Salamat po.